What's up, guys? So welcome back to my YouTube channel. It's me, Harlina. So for today's vlog, tayo ay maggagala. So itutour ko kayo sa lugar kung saan preskong presko <laughs> preskong presko ang hangin. So andito na nga tayo sa Silangan. So here we go. Let's go. Let's go! Sino ba ating mga kasama? Ayan o. Hi naman kayo sa vlog ko. Hi ka naman sa vlog ko. Saan ba tayo dadaan?
Dito tayo dumaan.
<laughs> Parang ang dilim, no?
Amin eh.
So, yun na nga guys, nandito na kami sa ayan, Niyog.
Niyugan!
<laughs> Ah, wala pa pala. Malayo pa pa.
Ah, sa okrahan, sa okrahan.
Malayo pa pala. <laughs> Ayan.
Ulit, ulit. Ulit, ulit.
Dahil nga tapos na ang aming module at online class, tayo naman ay maggagala.
Sa okrahan.
<laughs> Magagala kahit saan.
Niyugan na to.
Huy, saan ba ang daan?
Ayun.
Doon. Ah, doon pala. Sorry naman. <laughs> May balag na kasi. Ay, balag. Ay, di pala. Bakod! <laughs>
Bye!
Ang hangin dito, guys. Napakasarap mag-picnic dito, lalo na <laughs> pagkasama ang tropa.
Oo nga, punta tayo doon.
Try kaya natin ditong overnight.
Kakano.
<laughs> Madaming momo. Ay!
Ikaw na nga lang ang momo.
<laughs> Ako talaga. Nakakatakot pala ako, no? Pahabain pa natin. Yan. So guys, yan o, may nakita na kami palapa. Be, kunin pa natin yung isa. Ba't yung isa, hindi kasya dyan si Mara. Yun pa. Are? Yan na, may palapa na kami nakuha. And naghahanap pa kami ng isa pa. Dalawa-dalawa tayo. <laughs>
Sino ang hihila?
Ay, ikaw at saka si Justin. Tapos ikaw, tapos kami naman mamaya ang hihila. Dalawahan by partner.
Hilahin niyo.
O, hawakan mo. Ako naman ang magdadala.
Ayan. Oh, siya po ang hihila dahil pagod na ako. Oo, sure na ako.
So guys, kilala ko na ang aming aroma.
Siya na.
Alam niyo ba ang niyog ay napakadaming purpose? Napaka...
Isang bahay. Pambubong ang dahon.
Oo, pwede. Pwedeng panggatong.
Ang puno, pang poste.
Ito, pwedeng... Oh my God! Oh my God! Oh, let's go! <laughs> Para sa vlog talaga to.
O saan?
Okay, hila.
Why?
Hila! Hilahin mo! Oh, hila! Okay na!
Hindi na anda.
Hila, hila!
Hindi na anda.
Oh, dali, baligtad, baligtad naman. Yan, okay. Isa pa.
Baba.
Okay, mahabok din. Wait lang. Ay, nakita si Mara na. Tanda naman kasi Mara.
Para nga maganda rin mabilis para may thrill.
Pagka kaya naka ano, pagka nakagarni ka, try ko nga.
Game.
Okay. Ay, hayop ka talaga, Mara. Patay mo na aking short kaya. <laughs> Ay, hayop ka talaga. Ala! Tama naman. Ay, hayop na yan.
Oh, pabalik ako naman.
Sira-sira. Ala! O, sige, si Mara naman.
Oh, tulungan natin.
Turo. Saan ka gaupo?
Sakay.
Balik.
Sakay.
2, 3. Umupo ka! Okay, ba? Demonyo ka.
Oh, hila. Game, hila.
Hila.
Hey.
Ala! Aray ko! Diyos ko po! Paano ba umakyat? So guys, tuturo ako kayo paano umakyat.
Game.
Bagong akyat to. <laughs> It's really
It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan it really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin. Nasa
Yum, yum!
Yo, yo.
Ala, sana.
Akin to, akin. Akin to. Akin to. Pag-iisa kita.
Hala, kailangan, ala. <laughs> Abay, buha. Ay, gadaw. So guys, may nakita kami buko. Ay, uuwi na agad namin dito. <laughs> Hulog ng langit.
Ayun pa, oh.
Ayun pa, oh. Hulog ng langit. Kailangan ko ng ano, ng sabaw ng niyog. May sabaw ba? Yung walang sabaw. Ito.
No one.
Yung may sabaw ng niyog ba?
So, yon, pauwi na po kami.
Ano?
At nakapanlimot na ng buko ang mga...
Yes! May buko kami!
Yeah!
We're gonna eat later. We're gonna
Para din nila ang sana para.
Ala.
Mas mabigat ako dyan.
Ay, oo nga. <laughs> True. It's true.
Straw, pantali.
So guys, pauwi na kami and we're gonna open it later. And we're gonna eat it later.
Oo.
Eat later.
We gonna eat it daw.
Eat it.
Eat it.
So, yun na nga guys, bubuksan na namin ang aming nakuhang buko. Buko-buko. Oh, open. Sino ba marunong? Oh, yan. Buksan mo. Paano ba mag-open? Oh, natin.
Hello.
Ganyan pala. Ang talas ng iyong gulok.
Hoy, hoy. Paano ba ito
Ganyan lang. So guys, nandito kami sa likod. Oh, ang dami naming audience! Ayan na mga audience!
Baka naman gusto niyo rin kami pakita din.
Hi naman! Hi naman dyan!
Hindi kami cellphone.
Hi naman dyan! <laughs>
Kuha ng ano, lalagyan. Huwag yung lalagyan. Ay, kaya ako. Hindi ako na magpintaan ito. Mukhang lasa ng sabaw niyan. Masarap. Masarap. Yan. Kailangan ko yan. No, no, no. Pahingi. Ako lang bibigyan yan. Pahingi ako, blessing. Ayan! Balik doon, balik. Balik doon, doon ulit. Yun, sa picture. Ah, lagay natin sa picture ang sabaw. Ito basta hindi yan mawala ang sabaw. Ano ba tayo maalis na kay Mara? Muntik nang dumami. Yan. Ay, hawakan mo baka matapon. Hindi ka marunong. Ano? Yee! Oh, matalas yan! Monique, hawag ka ng mga alam dyan. Ano ba ginawa niyo? Pinasama ni Justin? Sabi ni Justin. Wala yung buhok. Nano. Ayun, wala na. Kabila. Yan yung pinagpuno. Ayun nga. Grabe, nakakatakot yung gulok. Sobrang talas. Kunting ano lang ni Mare eh. Ay!
Sana all magaling magbukas. May sabaw kaya yan? Yan, yan, yan! Pipito! Ay, pipito, tupi! Masarap kaya ang kanin.
Baka
Eh, may ano kaya lasa? Ang sabaw. Ano yan? Dito kayo. Ay, isa muna yung isa pa Mara. Hindi ka muna para maitna. Wala din! Hindi ka babalatan sa kalupa mo. Ano? Yun, nakatapos! Hindi ka babalatan muna yung bago biyakin. Ano? Hindi, hindi ganun nga yan. Kung ano yung... Yung mga matapos sa baboy. Hila! Ang hila lalaki. Kanan mo na lang. Ano kakakatagal ni? Lolo, lolo, lolo. Tumasik aba. Ay, isang bambulangin ni Mara. Oop, yeah. Oh. Bang! Ano yan? Bakit tabingi? Pagtagin niyo na yung balat na
Muntik na nga.
Yan. Okay. Nasa gitna. Wala, nagdamot ako na. Yan. Uy, baka ang ano ha? Yo! Benga. Oh! Ayan na. Oh! Yun, oh, okay na. Yay! Yo! Muna kita sa ere nga ilabi.
Guys, please like, share, and subscribe my channel. Thank you guys. Hope you like it and enjoy. Bye-bye.